Yan, good morning mga idol. Yan, nandito ako sa langit. <laughs> Eh, langit ah. Hindi. Sa rooftop ng bahay. Ayan oh. Rooftop. Ayan. Shout out sa mga solid supporters, solid viewers, silent viewers mga idol. Oh, ang ganda oh, buhay probinsya mga idol. Ayan, shout out pala kay Ma'am Iska Indalusa, kay Ma'am Monique, kay Ma'am Angie. Yan, sa lahat sa na sumusuporta yan. Yung gagawin ko pala dito idol, uh, mag-install ako ng ano, ng wiring ng aircon ba. Maliit lang na aircon mga idol, uh, zero point seven five horsepower mga idol. So dito ako nag-intro. Makyat ako dito mga idol oh. Yan, taas oh, buhay probinsya mga idol. Kasi dito ako magkukuha ng kukuha ng source dito. Ayan. Ayan oh, pinaka main line to, galing galing sa poste ito mga idol. Oh. Yan. Hmm. Yan oh. Dito ako magtatap mamaya ng power supply papuntang air. Sideline muna pag walang pasok mga idol. Mga idol, nandito na ako sa kwarto. Ayan ang aircon oh. Oh. Ito siya. Yan. So, doon sa taas mga idol, doon ako galing. Tapos ito may bintana, dito ko lang bubutasan to. Ay, madilim oh. Madilim no, mga idol. Tapos dito ko ilalagay yung safety breaker tsaka outlet. Ito yung plug niya eh. Ito, itong milk, ang plug ng ano aircon. Oh. Dilim ah. Yan mga idol. Ito pala mga idol yung ano safety breaker. Ah, uh, twenty amperes. Yan. Yan. Tawag dito na ano ng uh, na breaker na to, surface type. Yan. Yan. Tapos ito yung kanyang outlet. Tawag dito mga idol, special purpose outlet, S P O ba? Yan. Tapos ito yung utility box niya. Kasi yung iba kadalasan orange yung utility, utility box. Kung naka uh, nakalibing ba sa wall, sa pader. Pero kung nasa labas lang, tawag dito surface type out, uh, utility box. Yan. Tapos ito yung wire niya. Oh. Yan. three point five. Laki nito. three point five millimeters. Numero dose. Ito. Haba yan, isang box oh. Isang box yan mga idol. Oh. Ayan. Ayan, yan. Tapos ito yung mga tools ko mga idol. Oh. Yan. Oh. Tapos may elbow pa para sa P V C. Yung P V C nandun sa labas mga idol. No? So mag uh, bubutas na ako dyan.
Yan, mga idol. Hindi dito. Ay, hindi makita. Yan, binutasan ko na yung lalagyan ng screw. Safety breaker. Hindi makita. Pagpasensya nyo na mga idol. Safety breaker. Special purpose outlet. Ang saksakan ba nito? Yan. Hingal. Init dito. Oh. Yan, ito na guys. Oh. Yan, na-install ko na yung breaker. Breaker. Ayan. Tapos dito yung ito. Ayan. Ayan. Nandito na ako sa taas. Oh. Ito na yung. Oh. Doon ko yun mamaya i ano, itap sa may dulo. Ito, ito yung pinaka main source niya. Oh, ayan oh, mga idol. Tapos, bali ito lang siya mga idol. Oh. Oh. Tapos yan. Yan idol. Hindi lang siya ma-expose sa init ba. Kaya binalot ko siya ng P V C. Ito. Yan. Mga idol, samahan nyo ako sa pagtap ng live. Idol.
Ibubo mo na lang sa baso.
Ito siya.
Hindi na yan.
Yan.
Ay, man.
Yan.
Sa taklob. Pagbukas mo kay bako mo.
Mga idol, mga pamangkin ko, makukulit. Excited na maka-aircon. <laughs> Pero sa kabilang kwarto, may aircon na rin yun mga idol.
Yan mga idol. Oh.
Ah, oo, ang ginalom.
Yan. Bali ground pa lang yan idol. Init. Lagyan ta ng ano, lagyan natin ng electrical tape para hindi ba mag-molds ba, mag-molds mga idol, kasi habang tumatagal nagmo-molds yan sa ulan init. Ito, electrical tape. Yun mga idol. Ito na yung pinaka exciting part. Yung live ba, live, magtatap sa live. Mm. Saka ito pa yung ano mga idol, mga pinakadelikado.
Aragit sa. Halong-halong gamay.
Yung ilang picture ni Bibi.
Yan.
Halong-halong gamay.
Itong gamit. Kaso lang nandyan din si Papa God mga idol.
Wala.
Dito pa, eh, di pa patsyon ang ano. <laughs> Ang breaker, hindi na eh.
Hindi na.
Sabi, suka, suka ah. Na, na. Hindi pa kapte!
Hmm. Nag-aalala yung pamangkin ko.
Papa mo. Papa mo na kami, wala naman akong daan niya magpakot ko ng gabi sa mga kakaot yung mga bikira ba. Ginaliso-liso kaya bilang warehouse. Hmm. Pero wala siya mga sanay na gid doon balade.
Gago, gago yo.
Tao ka man. Taing ga. Ang kita ya magamay lang nga ground sa kamuta aga sa las.
Yan mga idol, natap ko na sa live. Thank you God. Hmm.
Tanay ko.
Yeah.
Ang gamay lang
Yeah. Yeah.
Para matusa.
Ayos na mga idol. So.
Mawili naman na ato katismis.
Safety na mga idol, safety na.
Daan nila makapungko na sita sa istoryahan na ya. Oy, nala sa labot ya. Baby, kay sa nung nagalakad sila. Gay hulat si baby tag duha ka oras tanga lang.
Ayos na mga idol.
Nasunod yun.
Ayos na, ayos na. Ah.
Yay! Andar na! Woo!
Yan o. Yan na lang yan. Yan, ayos na yan mga idol. Oh. Mm, mm. So tara mga idol. Oh, laglag pa. Oh.
Okay na na.
Ayos na yan mga idol. Tara. Oh, may sobra pa na wire oh. Ang haba pa mga idol. Eh mga idol, ito na.
Mm.
Oh. Oops, parang madilim ah. Subukan natin.
The, ano?
Ayan oh, on.
Eh.
Naka-off kaya tong unit. Siguro uwi natin ang naka-off. Ang remote nito, be.
Huh?
Wala niya remote to.
Ha?
Wala niya remote.
Wala remote.
Mula na yan, ano.
Mula ni. Manual. So, open natin. Bang!
Wala, gid.
Tapos, natin yung ito. Max.
Na.
Ayun! Ah, ready ka ito, Bang Bay? Oh. Oh. Alamig mga idol. <laughs> I-high kaya, i-high call natin mga idol. Oh. So yun mga idol. Energize na.
Pagsampot niyo, bang aircon.
Ang lamig oh. Yan. Salamat mga idol sa suporta. Ayan oh. Okay na. Okay na siya mga idol. Thank you for watching mga idol. Bye-bye. Bye-bye na mga idol.